Magandang araw sa inyo mga idol, no? So may pinaayos sa atin na unit. Pinalitan lang ng pump, ayaw na pumutok. So yung rason pala kaya ayaw pumutok kasi masyadong malakas yung pump niya. Pinapalid niya yung alcohol sa loob. Hindi siya makaakyat sa ating exhaust valve. Bali pag pinump mo siya ganyan, puro lang hangin yung lumalabas. Kasi hose ito dati. Hose yung gamit ko dati dito. Sa akin ito pinagawa, mga 2 years na ito sa may-ari. Dati kasi hose dito yung nakalagay. So pinalitan ko ng tubo ng antina. Bali binutasan ko kabilaan, no? Para pag nagpump tayo, sa gilid lalabas yung hangin. So ngayon pumuputok na siya guys. Dati kasi hindi kasi hose ito, masyadong malakas yung labas ng hangin. Pinapalid niya yung alcohol, imbis na pumasok sa exhaust valve, puro hangin lang yung pumapasok. So kaya yun ayaw pumutok. So ngayon okay na. Bali pinarepair ito sa akin. Old version ko pa ito nagawa guys. Mga almost 3 years na ito sa may-ari. 2 years na mahigit. Ito pa yung yung bolt action na slide barrel. Ito yung lock. Pero may ano dito guys, oh, may o-ring. Wala itong singaw guys. Simple lang siya. Tapos open sight lang. Dos patangki nito guys. Napakalakas. Ngayon yung mga gawa ko is 1.5 lang yung ginagamit ko. Malakas guys.
Ano na iya, man.